Bisperas ng Pasko sa isang liblib na baryo, dapat sana'y masaya, puno ng ilaw, kantahan, at halakhakan. Pero sa nayong ito, kakaiba ang simoy ng hangin. Tahimik ang gabi at tila may nagmamasid sa dilim. Dito nagsisimula ang isang kwento ng takot at hiwaga, isang kwentong aswang na hanggang ngayon, hindi pa rin malilimutan ng mga nakasaksi. Si Aling Marta, isang matandang kilala sa baryo bilang manghihilot, ang unang nakapansin. Ilang gabi bago magpasko, bigla siyang may narinig na pagaspas ng malalaking pakpak sa bubong. Akala niya'y paniki lang. Pero nang sumunod ang sunod-sunod na pagkawala ng mga hayop, at ang kakaibang kilos ng ilang kapitbahay, doon na siya kinilabutan. Lumalalim ang gabi, at sa bawat pagdaan ng oras, mas nagiging malinaw, may hindi pangkaraniwang nilalang ang gumagala sa paligid. Ngunit ang tanong, sino sa kanila ang hindi tao? Sa isang gabi na dapat ay puno ng liwanag at pagmamahalan, biglang nabalot ang nayon ng takot at bulong-bulungan. Isang gabing hinding-hindi nila makakalimutan. Kaya bago ka magpatuloy, huminga ka ng malalim. Dahil ang kwentong ito ay hindi basta kwento lang. Isa itong totoong nangyari, at maaaring mangyari muli sa kahit saang lugar pati na rin sa inyo. Matagal nang may mga kwento sa nayon tungkol sa mga aswang, mga nilalang na kayang mag-anyong tao sa araw, pero sa gabi nagiging halimaw na kumakain ng laman. Madalas itong kinukwento tuwing may kasiyahan o inuman, pero ngayong Pasko, tila hindi na ito kwento lang. Si Mang Isko, isang mangingisdang matagal nang naninirahan sa lugar, ang isa sa mga unang nakaramdam ng kakaiba. Napansin niyang tuwing gabi, may aninong dumadaan sa harap ng kanyang kubo, mabilis, hindi maipaliwanag, at palaging nag-iwan ng amoy na parang bulok na karne. Lalo pang lumala ang kaba ng mga tao nang may makita silang bakas ng paa sa bubong ng kapilya, mga bakas na hindi pangkaraniwan ang hugis. Habang ang buong baryo ay naghahanda sa simbang gabi, mas dumami ang mga nawawalang alagang hayop at may mga batang nagsasabing may bumubulong sa kanila sa dilim. Lahat ay nagtataka, aswang ba talaga o may iba pang nililihim ang mga taga nayon? Habang papalapit ang bisperas ng Pasko, lalo lang naging mabigat ang pakiramdam sa buong nayon. Hindi na basta takot ang nararamdaman ng mga tao, kundi kaba na may halong pagdududa sa isa't isa. Si Liza, isang dalagang bagong balik mula sa Maynila, napansin na tila hindi siya tinatanggap ng ilan sa mga matatanda. May dala ka raw malas, bulong ng isang matanda sa likod ng simbahan. Pero hindi niya ito pinansin.
Ngunit isang gabi, nakita niya mismo sa kanyang bintana ang isang nilalang na may pulang mata, nakatayo sa gitna ng kadiliman. Nang tumakbo siya para tingnan, wala na ito, pero may naiwan na bakas ng kuko sa kanyang pinto. Sa kabilang bahagi ng baryo, si Mang Domeng, isang dating albularyo, ay pinilit ng ilang kabataan na tumulong na hanapin ang pinagmumulan ng mga kakaibang nangyayari. Ayaw niya sa una, pero nang mawala ang kanyang apo isang umaga, na para bang nilamon ng lupa, hindi na siya nagdalawang isip. May pinaniniwalaan siyang isa sa mga taga roon ay hindi na tao. Habang ang iba ay abala sa pag-aayos ng parol at belen, may ilan nang naghahanda ng bawang, asin, at buntot pagi. Dahil kung totoo ang hinala, baka hindi na nila maranasan ang liwanag ng Pasko. Dumating ang bisperas ng Pasko, pero kakaiba ang katahimikan sa nayon. Walang karoling, walang tawanan ng bata, tanging huni ng ibon at mga yapak sa putik ang maririnig. Si Liza, habang naglalakad pauwi mula simbahan, napansin ang kakaibang anyo ng buwan, kulay dugo, at parang mas malapit kaysa dati. Sa madilim na sulok ng daan, may narinig siyang impit na iyak. Nang lapitan niya, isang bata ang nanginginig sa takot, paulit-ulit na sinasabi, "Huwag mo akong kunin, hindi ako ang gusto mo." Sa likod ng puno, may aninong gumagalaw, mabilis, mabigat ang hakbang, at tila sumusunod sa kanila. Samantala, si Mang Domeng ay nasa gitna ng gubat, may hawak na lumang anting-anting, hinahabol ang tunog ng sigaw ng kanyang apo. Ang mga aso sa baryo, sabay-sabay na tumahol, para bang may parating na hindi nila kayang labanan. Sa loob ng mga bahay, nagkakandado na ang mga pinto. Alam ng lahat ngayong gabi, lalabas ang tunay na anyo ng aswang. Habang ang mga tao sa nayon ay nagtatago sa kani-kanilang bahay, si Liza ay nagsimulang magduda, hindi lang aswang ang nagtatago sa dilim. Ang kanyang mga mata ay naglalakbay sa paligid ng simbahan, nang makita niyang may mga paltos sa lupa, mga bakas ng paa, hindi normal ang anyo. Hindi lang isang nilalang ang naghahasik ng takot, kundi isang buong grupo. Isang malupit na lihim ang naiiwan sa mga liblib na bahagi ng nayon, may mga tao palang nakatago, nagsasanay ng ritual upang maging aswang. Ang mga hindi nakikita at mga hindi natutuklasan ay nasa loob na pala ng kanilang komunidad.
Ang mga matatandang naniniwala sa mga anting-anting, ang mga walang alam, ay parang mga pawn sa isang laro ng buhay at kamatayan. Habang ang iba ay nagsisikip sa kanilang mga tahanan, si Mang Domeng, sa gitna ng dilim, ay unti-unting nakakaalam ng mas masakit na katotohanan. Ang aswang ay hindi lang sa gabi dumadaan. Sa gitna ng matinding takot, si Liza at si Mang Domeng ay nagtagpo sa ilalim ng malamlam na buwan. Pareho nilang naramdaman na ang mga aswang ay hindi lang mga nilalang sa dilim, kundi mga tao na may kasunduan sa mga anito, mga nilalang na hindi kayang malupig ng ordinaryong ritual. Habang naglalakad sila patungo sa simbahan, narinig nila ang mga malalakas na hagulgol at ang pagaspas ng mga pakpak. Walang pag-aalinlangan, dumating ang sandali ng pagharap sa katotohanan. Ang mga tao sa nayon, mga kaibigan, pamilya, ay isa-isang nagbabalatkayo. Sila ang mga aswang, at ang kanilang layunin ay gawing bahagi ng kanilang madilim na ritual ang mga hindi pa nagdududa. Puno ng galit at takot, si Mang Domeng ay nagpahid ng asin sa kanyang kamay, at sa isang iglap, isang malakas na tunog ang umalingawngaw. Ang buong nayon ay parang nagising mula sa isang masamang panaginip. Ngunit bago magtakda ang huling laban, isang hindi inaasahang anino ang sumulpot, si Liza. Ang batang babae na kanina'y nag-aalala, ay lumantad bilang isa sa kanila. Siya ang pinakamalupit na aswang, ang anak ng pinakamalakas na mangkukulam sa baryo. Siya na mismo ang nagpaplano ng kanilang muling pagkabuhay. Liza, ang batang hindi inaasahan, ay tumingin kay Mang Domeng at Liza na may malamlam na mata. Patawad, sabi niya, ang kanyang tinig ay isang malalim na pagbulong. Hindi ko na kayang labanan pa ang nangyari sa akin. Tila isang lihim ang nabunyag, hindi siya pinili na maging aswang. Isang matandang ritual ang nag-umpisa ng lahat, at sa kanyang mga magulang, ang balak na gawing makapangyarihan ang kanilang lahi. Ngunit hindi siya makalabas. Sa huling sandali, bago siya tuluyang magbago at maging ganap na aswang, pinili niyang isiwalat ang lahat. Nagkasundong magsama ang mga mangkukulam at mga aswang, ngunit hindi na siya makapapayag pa. Ang nayon, bagamat muling nagising sa malamlam na gabi, ay nakatanggap ng isang napakahalagang aral, huwag hayaang matabunan ng takot at lihim ang katotohanan. Puno ng pasasalamat si Mang Domeng, at sa mga huling sandali ng gabi, ipinasya niyang gawing maingat ang pagtanggap sa mga hindi nakikita. Ang Pasko, isang gabing puno ng liwanag at pagmamahal, ay nagbigay ng huling kislap ng pag-asa.
Ngunit sa ilalim ng mga anino, ang tunay na laban sa dilim ay hindi pa tapos.